Di na ayos, wala. Pangit, pangit mga highlights. Alright! Good afternoon mga katiket. Ito na. Business natin is cookies and cream. Ice candy. O pre, ice candy. Kuha ka na lang. Ayan, ice candy yan ha. Legit yan, legit. Oh. Thank you so much. So, ayan ha. <laughs> Ano, kumusta yung ano nyo? Hindi, kumusta yung laro nyo? Hindi ko na video yan eh. Ilan yung score mo? 4. Pati ka na, di ka, ano, may score mo ito. Hinayaan niyo si Sir Brian na taga-rebound, taga baba, taga-shoot. Oh. Alam mo, napagod din agad.
Hirap eh.
Ha?
Hirapan din ako, ang init eh.
Ah, na ano ka?
Depensa lang po ako.
<laughs> Ayun lang. Candy, candy. 10 piso na, candy. Candy. Candy kayo dyan.
Sponsor yan, kuya.
Ha? Hindi, hindi to eh. Business to eh, business. Ano mo? Bunso? Ah, kalong.
Magkano yan, pre?
10 piso lang, 10 piso. With vlog, with vlog. Ayan, naka-video ka. Kailangan. <laughs> Cookies and cream, cookies and cream. Kailangan. Ay.
Ay, sorry.
Nakita. Naka-video. Sorry ha.
Kuya,
Ayusin, ayusin mo kasi.
Akala ko kasi ano lang eh.
Ay, ganun talaga oh. 10 pesos lang, 10 pesos. Yun! Oh, dalawa na agad. Salamat. Ito yung cashier ko. Oh, cashier. Baka ano ah, mawala ah. Yun. Maraming salamat sa support ha.
Hindi, bumili naman kayo.
Ha? Ano? Tasteless. <laughs> Tasteless.
Tasteless ka pa ah.
Woo! Wala, 10 piso. Pagkatapos ito yung ate naman, di ba? Yung ate naman.
Madam!
Ay, oo nga.
Sila second dito na.
Tapos na pala yun? Ito na pala yun. Last game na pala ito. Iba yan, last game. Yun na pala yan, galingan nyo. Galingan nyo po. Sid, congrats! Ah, lupit nyo. Unang panalo. Tuloy-tuloy nyo para tayo mag-champion.
Balot! 10 piso, balot! Ice candy, ice candy! Ayan. Cookies and balot, cookies and cream, balot. Cookies and cream ang flavor ng balot ko. Oh, naka-video ka, TL. Di ka bibili, oh. Nako,
Sigaw mo muna, sigaw mo muna.
Balot! Cookies and cream flavor! Cookies and candy. Oh, ano, puro <laughs> Cookies and cream.
Ay, tsura pero balot flavor.
Ice candy kaya mga katiket. Oh, gagawin namin ngayon. Eh, ito na yung last game. Uy, Trey, ayusin mo. Galingan mo, Trey, ah. 10 piso. 10 piso. Cookies and cream. Hindi ko na mukha itong asawa mo, pre. Parang familiar to. Sorry, ah.
Mas maganda na siya ngayon.
Oh, mas maganda. Kaya nga hindi ko na mukhaan eh. Kasi mas maganda na siya ngayon eh. Oh, dalawahin mo na.
Kaya nga, dalawa ko na.
Dalawahin mo na kasi kuha ka na.
Maganda na siya ngayon.
Ha?
Mas maganda na siya ngayon. Dalawa.
Oo, mas maganda siya ngayon. <laughs> Thank you so much. Ayun. Wala, nahuli ako eh. Kanina pa dapat ako eh. Ha?
Ikaw na lang, na
Oo nga. Basketball. Wala ka kanina, no? Pero kasumali ka.
Sumali.
Kanina, nandito ako tapos hindi ko natapos yung laro kasi kailangan ko patigasin ko.
Umuwi ka.
Umuwi ako, tapos kakabalik ko lang.
Kaya pang tao.
Buti na lang nanalo sila. Paano lang kung nandiyan ka pa kanina? Titambak.
Sila 50 siguro.
<laughs> Di ah, galing nga daw nila eh.
Kami.
Ano, nag-overtime pa daw eh. Tapos pakaba, ano sila. Lumamang na talaga overtime. Galing. Medyo sinwerte si Aljon eh. Pumapasok yung tira yung una kong ano, panood.
GM Drive.
Oo din. Ito ano yan, lupit eh. Yung tipong rebound, baba, shoot, baba po.
Pupasok.
<laughs>
Hindi ba bago si GM Drive?
Kaya sa lahat eh, ang kulit eh. Oh. Isa. Ha? Ayan. Ayan. Ayaw niyo po ba na may munggo?
Bagay.
Wala eh, walang munggo. Kamote lang, alam mo kamote meron. Yan mo ate. Diba? Overload yan eh.
Overload naman.
<laughs> Model. Model, overload. <laughs> On the spot yan, on the spot.
Nangya ka?
Sama natin sa barkada. Ayan, si ate ah.
Ate Grace, oh.
Ate Gray. Ayun oh. Oh, yan po, pero 85 pero this time 100 kasi buong leche flan. Oh, sana all. Ayun oh. Alright. 100 po siya pag ganyan.
Yes po. Leche flan. Ay!
Ano?
85 lang po. Gcash. Okay na po, Gcash. Pag ganyan po, boss, ano? 100 pag full leche flan. Meron pa ba? Ayun, dalawa. 100 na, boss.
Pa-plastic pa po.
Dalawang ano? Dalawang kutsara.
Tumambay na ako dito.
Ay po, 0956.
Ay, walang QR.
Wala eh. Hindi na pagandaan, boss. 100 ba, boss? O yung 85 lang? Yung 100, ah, 100. 095625. Ito pa. Wala pang ano, wala pang QR code. Nahuli kasi yung ice candy ko eh. Tagal tumigas eh. Kaya ngayon lang ako rito eh.
Yung nabenta?
Sakto lang. Yung leche flan yung ay yung Live Pooms pa, 30 minutes yung ano, biyahe. Thank you, boss.
Sa kanya.
Ah, sana all, shit.
Sir.
Opo. <laughs>